Ililibing. Ililibing natin pero bukas na dahil kinakailangang malaman muna ito ni Kapitan. Maghanda kayo, maghihiganti ang mga kasamahan niyan. Tara, tulungan niyo ako, balik tayo sa kubo, dali. Hinila nila ang paa ng nadaling aswang at dinala sa may kubo. Pinuwesto sa may bungad ng pinto upang mabantayan dahil balak nila noon na ipakita muna sa kapitan kinabukasan. Pagkatapos ay pinalaki ang apoy at naglagay ng maraming goma. Lahat ay nakaalerto na noon dahil alam nilang anumang oras sasalakay ang mga aswang at ayon kay Igme, paniguradong malalakas ang makakaharap nila. Pagpatak ng 12:00 ng hating gabi, hindi nga siya nagkamali dahil sinalakay ang kubo nila ng maraming aswang. Lahat ay agresibo, hindi natinag sa usok at hindi natakot kahit may mga pantaboy o pangontra si Igme. May pumatong sa bubong ng kubo, merong kumakalmot sa mga dingding at meron din namang nag-iingay sa palibot na nagkukubli lang sa mga madidilim na bahagi. Wika ni Igme, huwag kayong magpadala sa takot. Ihanda ang sarili. Anumang oras ay papasok yan dito. Kung magpapakita, barilin na kaagad. Hanggang ilang sandali nga, umatake ang mga aswang at halos sabay-sabay pa. Nasaksihan nilang ang iilan ay talaga namang umuusok lang ang katawan, habang ang iba napapaatras dahil tinatablan talaga ng bala. Di nagtagal nun, merong dalawang aswang na bumulagta sa lupa. Sa puntong yon, umatras ang iba nang makita ang kasamahan nilang nakahandusay sa lupa. Kinakabahan na rin si Igme nun. Alam niyang kung magpapatuloy ang pag-atake sa kanila ng mga nilalang, mauubusan sila ng bala.
Maaaring maligtas niya ang kanyang sarili ngunit ang kasamahan ay paniguradong masasadlak sa kapahamakan. Ang naisip niyang paraan. Oh, ba't kayo nagsiatrasan? Kala ko ba hindi kayo tinatablan ng bala? Sige nga, umatake pa kayo at nang malaman niyong lahat na walang sinasanto ang mga bala ng baril namin. Sinisigurado ko sa inyong lahat, bubulagta at bubulagta kayo sa lupa. Kung may kakayahan kayo, meron din kami. Sige na, umatake kayo. Marami pa kaming balang may karga sapagkat pinaghandaan namin ito. Kung hindi kayo tinatablan sa iba, pwes sa amin, nagkakamali kayo. Kahit kailan, ang sakop ng kasamaan ay hindi mananaig sa kabutihan. Wala kaming ibang pakay rito kundi ang protektahan ang lupaing pag-aari ni Kapitan. Kung dati tinatakot niyo ang mga tao rito para lumayas sa lugar na ito, meron pa kayong pininsalang pamilya. Pwes ngayon hindi na. Kung hindi kayo titigil pati komunidad nyo, aatakihin namin. Sana lang hindi hahantong na pati mga kadugo nyo mauubos. Mahabang wika ni Igme na halatang hindi nagpapatinag. Matapos niyang sabihin yon, merong nagsalita na nagkukubli sa dilim at nagmakaawa. Ang sabi nito,
Kung sino ka man, parang awa mo na. Pag-usapan natin to. Huwag kayong magpaputok. Magpapakita ako.
yun naman pala eh. Madali naman kaming kausap. Sige, magpakita ka. Ilang sandali pa mula sa dilim, nagpakita ang pinuno ng mga aswang sa tribo na yon at nagmakaawa kay Igme na kaagad din namang tinutukan ng baril ng apat niyang kasamahan. Ibaba niyo muna ang mga baril. Hayaan natin siyang magsalita.
Ako ang pinuno ng mga aswang sa sityo na ito, kaibigan. Ako'y napilitan lamang na magpunta rito buhat nang nalaman kong pinatay niyo ang isa naming kauri.
Oo, pinatay ko dahil mapaminsala kayong mga uri ng aswang. Alam ko ang pakay niya rito.
Patawarin niyo kami, kaibigan. Ipinapangako kong hindi na namin kayo pakikialaman, pati na ang mga tao sa lugar na ito. Lalong-lalo na ang mga apo ng kapitan. Ibalik niyo lang sa akin ang katawan ng aking anak.
Tugon ng pinunong aswang habang umiiyak at nagmamakaawa. Nalaman nila mula sa mismong bibig nito na anak niya pala ang napaslang nila Igme na aswang na nag-anyong aso. Ilang sandali pa, lumuhod ang pinuno sa harap ni Igme at nagmakaawa ng todo. Mabalik lang sa tribo nila ang patay na na anak nitong nakahandusay sa lupa. Kahit halos hindi makahinga, tiniis talaga ng pinuno ang usok pati na yung mga kargang pangontra nila Igme para lang mabawi ang anak nitong wala ng buhay. Pati yung langis sa garapa, halos matuyo sa kakakulo kasi nga napakaraming aswang nun sa palibot. Bilang isang ama, kahit halimaw ang kaharap, nakaramdam ng pagkahabag itong si Igme kung kaya pumayag siya sa gustong mangyari ng nagmamakaawang pinuno ng mga aswang sa tribo. Sa totoo lang ayoko. Nais ko pa sanang ipasilay ang mga patay na kalahi ninyo sa kapitan. Pero dahil ako'y isang tatay din, sige, kunin mo ang anak mo pati na yung dalawang kauri niyo.
Salamat, kaibigan.
Pero ito ang tandaan mo. Tuparin mo ang iyong pangako.
Oo, oo, siyempre. Tutuparin ko ang pangako ko, kaibigan.
Igme. Igme ang aking pangalan.
Salamat uli, Igme.
Hala sige, kunin niyo na yan at umalis na kayo.
Halina kayo. Tulungan niyo ako. Dalhin natin sila.
Ilang sandali lang mula sa dilim, dahan-dahan na nagsilabasan ang napakaraming aswang sa paligid at kinuha ang tatlong kauring namatay. Laking pasalamat na lang ni Igme dahil nakaisip siya ng paraan. Dahil kung hindi, malamang sa malamang, may mapapahamak talaga sa kanila sa dami ng bilang ng mga aswang. Nang gabi na yon, bagaman nangako ang pinuno, hindi talaga nagpakampante ang grupo ni Igme. Hindi naman lahat pero may mga aswang na hindi tumutupad sa usapan. Ngunit nag-uumaga na lang noon ay hindi naman sila binalikhan kung kaya nasabi nila Igme, may isang salita ang pinuno ng mga aswang sa tribo na yon. Matapos noon, madilim-dilim pang umuwi ang lima at nag-report sa amo nilang kapitan. At habang binabaybay ang daan ay marami silang nakasabayan na mga taong lumilikas dahil akala nila nagkaroon ng giyera sa pagitan ng mga rebelde at mga sundalo. Nang malaman ng kapitan ang nangyari, pinahupa muna nila ang sitwasyon kasi nga pag-aakala ng mga tao ay merong nagaganap na engkwentro laban sa mga rebelde sa Sitio Guadalupe.
Maraming sundalo ang pinadala sa lugar nun, subalit naging palaisipan sa kanila kung sino at kanino nanggagaling yung mga narinig ng mga residenteng putukan sapagkat wala naman silang naabutan na rebelde sa lugar. Lingid sa kaalaman ng mga tao, kina Igme nagmula ang mga narinig nilang putukan noon buhat ng nagkaroon nga ng engkwentro laban sa mga aswang. At nang suyurin ng mga sundalo ang gubat, nadiskubre ng mga ito ang isang bahay sa maliit na komunidad ng mga lumad na sarado pero kaduda-duda. At nang pinabuksan ito, tumambad sa kanila ang mga buto at bungo ng tao sa loob ng kubong yon na ang karamihan ay nakalibing sa lupa. Nang magtanong-tanong sila sa lugar at nakausap ang pinakalider ng tribo na yan, ang sagot nito mga buto lang umano ng mga ninuno nila na inipon galing sa lumang libingan upang mailipat sa pinakalibingan talaga na matatagpuan sa matayog na bundok, gilid ng pangpang sa sityo rin na yon kung saan hindi basta-basta maaabot ng tao, alinsunod na rin sa kanilang tradisyon. Paniwala ng iba, lalo na sina Igme, hindi mga buto ng ninuno kundi mga buto ng tao na malamang sa malamang ay biktima ng mga aswang sa naturang tribo. Hindi na nakialam ang mga sundalo sa halip. Nagpatuloy sila sa pag-ikot sa bundok ngunit wala talaga silang natagpuang bakas na may kalaban o mga rebelde sa lugar kaya sa huli, umalis din sila. Makaraan ng ilang linggo nun, nang balikan ang lugar kung saan nangyari ang engkwentro laban sa mga aswang, makikita pa ang mga bakas ng mga natuyong dugo sa lupa at sa mga bato. Imbis galit ang lolo ni Iko pati ang tatay nito, natuwa sa kanilang nadatnan. E paano kasi, pinaayos ang kubo nila roon. Lahat ng mga nasirang bagay, pati yung mga bubong nito at dingding na butas-butas ng bala, pinalitan ng bago. Wala silang ibang naisip na gumawa nun kundi ang pinuno ng mga aswang sa sityo na yon bilang kapalit sa kabutihang ginawa ni Igme. Simula nun, naging mapayapa ang lugar. Kung dati may napapaulat na may mga sinasalakay ng mga aswang doon at may nabibiktima pa talaga. Matapos ang engkwentro na yon ay natahimik ang sitio Guadalupe. Samantala, si Igme at ang kanyang apat na kasamahan dahil sa katapangang ipinakita ng mga ito, binigyan sila ng gantimpala ni Kapitan sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila tig-isa-isa ng lote na pwedeng matirhan sa naturang lugar.
Lumipas pa ang panahon, dinala ni Igme ang kaniyang pamilya roon, ganun din yung apat. Kapag pupunta siya sa tabo, kung minsan may napapansin siyang kilos ng mga taong kanyang nakakasalubong na yumuyuko at lumilihis ng daan na parabang takot sa kanya. Hindi niya nalang pinapansin, hindi nagpapahalata, pero ayon kay Igme, mga sakop umano ito ng mga aswang sa Sitio Guadalupe na nakilala siya dahil sa kanyang kakayahan kung paano kontrahin at makipaglaban sa mga aswang. Sa paglipas pa ng panahon, marami silang nadiskubre sa Sitio Guadalupe. Base sa pahayag ng iilang pamilyang nakatira sa naturang lugar, noong unang panahon daw, marami talagang nabiktimang aswang doon. Kaya kapag may baguhan, hindi nagtatagal at umaalis na talaga, tulad ng nangyari sa dating may-ari ng lupang nabili ng mga magulang ni Iko roon. Nalaman nilang kaya pala umalis ang taong yon ay dahil ilang beses itong hinamok sa kanyang kubo ng mga aswang. May insidente pa na sapilitang kinuha at tinangay ang isang miyembro ng pamilya. Pagkatapos nun ay hindi na natagpuan ang katawan. Paniwala ng karamihan at base sa karanasan ni Iko, kinarne na ng mga aswang doon ang mga taong yon at malamang sa malamang yung pinakain sa kanila dati ay residente lang din sa lugar na yon. Ganun pa man sa huli, nanaig ang kabutihan laban sa kasamaan. Although may mga namatay sa panig ng mga aswang, hindi naman nagkaroon ng paghihiganti. Sa paglipas pa ng panahon, dahan-dahang natuto ang mga katribo ng lumad sa bundok. Ang mga bagong henerasyon o bagong tubo, hindi sumunod sa yapak ng kanilang mga ninuno bagkus ay piniling bumaba ng bundok at nag-aral. At sa pagdaan ng panahon, ang mga tribo ng lumad sa Sitio Guadalupe ay hindi nakatulad ng dati na kinatatakutan ng marami. Naging mas malawak ang kanilang kaisipan, natutong mamuhay ng patas at mas pinili ang kabutihan kaysa sa kasamaan. At dito na po magwawakas ang kwentong ito. Hanggang sa muli, Manilin ng Mindanao. Ang mundong ating ginagalawan, nababalot ng kahiwagaan na tanging ang Diyos lamang ang siyang may kasagutan. Ako po si Alex at ito ang Southern Mindanao Creepy Experience.